Wala ito sa plano. Ni hindi ko nga pinaghandaan. Walang may nakakaalam. Hindi kita inanyayahan, basta dumating ka na lang. Walang pasabi, hindi nagpasintabi. Ang alam ko lang nananahimik ako sa isang tabi. Nang bigla kang lumapit at nagpakilala. Hanggang ang mga sumunod na pangyayari ay hindi na mabura sa aking alaala. Ako yung tipong organisado, planado at alam ang gusto. May patutunguhan, may mapupuntahan. Alam kung kailan susugal. Alam kung kailan matatalo. Agad may solusyon kapag nagkaproblema. Laging inaalala ang bukas, ang paparating na mga oras. Walang pag-aalinlangan ni hindi tatakas. Ngunit ikaw, tanging ikaw nagpalingat sa tuwid kong dinadaanan. Binago ang kasanayang gawin araw-araw. Ang bumago ng mga plano, nawala ang dating organisado. Hindi ko na alam kung paano. Sana napag-aralan ko muna. Nagkaroon man lang kahit kaunting ideya. Dumating ka nang hindi ko inakala. Sa mga panahong hindi ako handa. Ni walang kahit isang babala. Kaya nung naglaho ka, unti-unti na rin akong nawala. Sinanay mo ako na palaging nandyan ka. Nasanay na akong maging masaya. Hindi inaalala ang darating na bukas dahil naniwala akong tayo hanggang wakas. Hanggang sa isang iglap, hindi na kita mahanap. Dumating ka nang wala sa plano at nawala ka kung saan akala ko kumpleto na ako. Ngayon wala ka na. Di na alam kung paano.